Hello guys! Welcome back sa YouTube channel ko. Ako nga pala si Jasper, isa akong registered pharmacist, at sa video natin naman na to ay pag-uusapan natin ang isang napaka-importanteng tanong na lagi kong naririnig sa inyo. So, paano nga ba yung tamang pagpili ng vitamins? Actually, napakaraming klase ng vitamins at supplements na available sa market. May mahal, may mura, ayan, may mga generics tayo, may mga sikat na mga brands, ganyan. Pero paano mo nga ba malalaman kung alin talaga yung kailangan mo? So, hindi lahat ng vitamins pare-parehas, hindi rin lahat ng tao pare-pareho yung pangangailangan. Sa video natin na to, malalaman mo kung kailan mo talaga kailangan uminom ng vitamins, paano basahin ang label ng vitamins, ano yung vitamins and essentials araw-araw na kailangan pumapasok sa katawan natin, paano pumili ng vitamins based health goals mo, at alin ang mga dapat iwasan. So kung nalilito ka kung alin ang bibilhin o kung kailangan mo ba talaga ng vitamins, make sure to watch hanggang sa dulo ng video natin na to. Like for example na lang, pagdating sa sabon panlaba, merong Tide, may Surf, Mr. Clean, so marami. Pero yung goal naman nila is malinisan yung damit pag naglalaba tayo. So ganun din pagdating sa mga vitamins. So iba-iba lang yung brand sila, iba-iba yung manufacturing company na gumagawa, pero same sila ng goal. May mga differences lang din talaga sila. Kasi yung Tide na yan, yung Surf, yung Mr. Clean, yung Ariel, may mga pagkakaiba-iba rin naman sila sa ingredients nila. So, pero pagdating sa gamot, syempre yung goal naman natin dito is for supplementation at para ma-prevent natin yung deficiency at pagkakasakit. By the way, huwag niyong kalimutan na mag-subscribe sa YouTube channel ko at i-click ang notification bell icon para maging mas updated kayo sa mga future video uploads ko. So, start na natin. Ang katawan natin ay nangangailangan ng iba't ibang nutrition para mapanatili or ma-maintain yung tamang kalusugan at magkaroon tayo ng masiglang pangangatawan. So, isa sa pinakamahalagang bahagi ng ating nutrition ay ang vitamins. Ang mga vitamins na to ay source yan ng nutrients na hindi kayang gawin or i-produce ng katawan natin. Kaya kailangan natin itong makuha either kakain tayo ng nutritious food galing sa mga prutas, sa mga gulay, sa karne at iba pa, or mag-take tayo ng supplements na mabibili sa mga botika. Pero syempre, sa dami ng mga vitamins at supplements na makita natin sa market, paano nga ba natin malalaman kung ano yung tamang vitamins na kailangan natin? So kaya dito papasok yung unang tanong na, kailangan ko ba talaga ng vitamins? So syempre, yung sagot dito, hindi lahat ng tao ay kailangan uminom ng vitamins araw-araw, lalo na kung balance ang diet mo. Pero sa totoo lang, karamihan sa atin ay may nutritional gaps dahil sa una, kumakain tayo or mas pinipili natin kumain ng fast food, processed food. Pangalawa, stressful yung lifestyle natin. Pangatlo, kulang sa tulog. Pang-apat, kakulangan sa pag-expose natin sa sarili natin sa araw, which is source ng vitamin D. So, nagkakaroon ng gap or deficiency somehow, lalo na kung hindi ka kumakain ng gulay, hindi ka kumakain ng prutas. According sa 2021 report ng World Health Organization, vitamin deficiencies remain a global problem kahit sa mga developed countries. Sa Pilipinas, may mataas pa ring prevalence ng iron, vitamin A at iodine deficiency according sa DOH. Kung ganito yung lifestyle mo, malaki yung chance na kailangan mong mag-supplement. Kailangan mong mag-take ng mga tableta na nabibili natin sa market. Pero hindi mo naman kailangan lahat bilhin. So may mga specific vitamins na kailangan lang tayo. So sino yung kailangan mag-take ng supplement? Kapag palagi kang pagod o puyat, hindi kumakain ng gulay at prutas, may chronic health conditions, may specific nutrient deficiency like vitamin D deficiency. So if ever na meron kang nutrient malabsorption, so ayun yung mga kailangan mo mag-take ng vitamins. Pero syempre kung meron kang nutrient malabsorption, ayusin mo muna yung gut health mo, di ba? Take ka ng probiotics for example. Ngayon, paano nga ba magbasa ng vitamin label? So napaka-importante ng label reading para malaman mo kung ano yung nutrients ang laman ng supplements na bibilin mo. So number one tip natin is check the recommended dietary allowances. So syempre dito sa RDA, dun mo malalaman kung ilan ba yung amount ng specific vitamin na kailangan mo sa pang-araw-araw. And then from there, you can compare it dun sa may label ng vitamin na iinumin mo or bibilhin mo. Pangalawa, yung active ingredients. Dito mo naman makikita kung anong klase ng vitamins yung available sa gamot na bibilin mo. Pangatlo, syempre, tignan mo rin yung other ingredients. Baka mamaya meron kang allergy. Like for example, meron palang kasamang soy, gluten, dairy, or artificial coloring yung vitamins, and then allergic ka pala sa mga yon. Kung hindi ka naman allergic, walang problema pagdating sa mga other ingredients ng vitamin. And then, syempre, pang-apat, check mo na rin yung expiration date. So, laging i-check kung fresh pa yung product or freshly manufactured yung product. Kasi baka mamaya, medyo malapit na pala yung expiry dates. Mas maganda if bibili ka ng gamot na freshly manufactured. So, at least 6 months before na expiration date. Kasi baka mamaya hindi mo magamit or parang tamarin ka or hindi ka na nagtitake ng vitamin. So, sayang lang. And then, merong research study noong 2020 sa Nutrients Journal. So, it emphasized the importance of viability sa pagpili ng vitamin. So, hindi lahat ng forms ay pare-pareho na na-absorb ng katawan kasi. Kaya nga, iba-iba yung forms din ng vitamins. May solution, may suspension, may tablet, may capsule. So, may mga purpose din naman sila. So, ngayon, ano yung vitamins ang essential sa araw-araw? So, may mga vitamins na mas recommended for daily use. Like, for example, yung vitamin C or yung ascorbic acid. Kasi, meron siya antioxidant property, pampalakas ng immune system para maiwasan yung pagkakasakit. So, pangalawa, vitamin D3 para naman sa bone health at immunity. Kung wala tayo nito, lalo na kung hindi ka naaarawan, so possible na magkaroon ng deficiency. Pero itong vitamin D na to, fat soluble siya, kaya mas maganda i-take siya after meal para mas maganda yung absorption. Pangatlo, vitamin B complex. Ito naman ginagamit natin for energy production kasi lahat ng body processes natin sa katawan Natin, nangangailangan talaga ng energy. So, itong vitamin B complex, kino-convert niya yung kinakain natin into energy. So, nakakatulong din siya para sa stress support, para sa brain function, at marami pang purpose. Kasi sa vitamin B complex, marami talaga siyang components. Marami siyang vitamins like vitamin B1, B2, B3, B5, B7. So, marami. Pang-apat, yung zinc, para naman to sa immune system, sa wound healing at reproductive health. Panglima, magnesium, which is considered as mineral, para naman sa muscles, nerves, at better sleep. Maraming mga available sa market na multivitamins plus minerals. Kumbaga, magkakasama na sila sa isang vitamin. So, okay lang din naman na yun na lang yung bilhin nyo kaysa sa hiwa-hiwalay pa. Pero if ever na yung mga specific na needs talaga kayo, okay din kapag hiwa-hiwalay. So, may separate na ascorbic acid, so separate na vitamin D. So, merong clinical study noong 2022 na na-publish sa may Journal of Clinical Medicine na ang pagkakaroon ng daily supplementation ng vitamin D at magnesium ay may positive effect sa mood and metabolic health. So, additional kaalaman lang. Ngayon, paano naman pumili based sa health goals mo? So, may iba't ibang klase ng vitamins depende sa goal mo. Pampataba ba o pampagana ba? So, syempre, magandang mag-take ng B-complex, yung multivitamins with iron and lysine. May mga multivitamins din na may buctizine component. So, ibig sabihin, pampagana kumain. So, another goal or possible goal mo, pampaganda ba ng balat yung kailangan mo? So, nandyan yung vitamin E, yung collagen, ang vitamin C or ascorbic acid. Para sa stress at pagod naman, so maganda syempre yung vitamin B complex, yung multivitamins with iron. Para sa immune system, nandyan yung vitamin C, yung zinc, yung vitamin D. If ever na palagi ka naman puyat, so syempre makakatulong yung magnesium, vitamin B6, melatonin kung approved ng doktor mo. So, syempre, nandyan din yung multivitamins with iron. So, meron ding study noong 2023. So, actually, meta-analysis siya na na-publish sa Frontiers in Nutrition na nagko-confirm that personalized supplementation based on lifestyle and health status gives better health outcomes kaysa sa one-size-fits-all approach. So, kumbaga kasi, meron kasing nabibili na mga multivitamins. So, syempre, kung may mga specific na pangangailangan ka or specific na vitamin na gusto mong i-take, so yun yung sinasabi niya dito na depende sa lifestyle, depende sa health status, or depende sa pangangailangan mo yung pagbili ng specific na vitamin. So alin yung dapat iwasan? Yung super high dose na walang medical basis. Pangalawa, yung supplements na walang FDA approval. Pangatlo, yung masyadong maraming fillers at artificial colors. At pang-apat, yung hindi mo maintindihan ang label. Tandaan, more is not always better. May mga vitamins na pwedeng magdulot ng toxicity kung sobra, gaya ng mga fat-soluble vitamins. So like yung vitamin A, D, E, at K. And then syempre yung ibang mga minerals din, like for example yung iron. And then for my final Tips at reminders, always consult your doctor or pharmacist, lalo na kung may iniinom kang maintenance na medication. And then, do not mix too many supplements at once. Maganda na alam mo kung ano talaga yung kailangan mo. Another, stick to trusted brands. Generic, okay na okay lang basta FDA approved. And then, syempre, importante rin yung consistency sa pag-inom. So, wag niyong isipin na kapag nag-take ka ng isang beses, dalawang beses, or for first, second, or third day ay magiging okay na agad yung katawan nyo. In short, wag lang din inumin kung naalala nyo yung vitamins na to. Kailangan may consistency din para makita nyo yung effect niya sa katawan nyo. And then, syempre, lastly, supplement lang siya ha. So, hindi dapat pinapalit yung supplements na to kapalit ng mga healthy lifestyle. So maganda if kumakain pa rin tayo ng natural sources ng nutrients, like for example, yung mga prutas, gulay, mga karne. So kailangan din kasi natin sila sa tamang proportion. And then syempre, kailangan din natin ng exercise, balanced diet. For our conclusion, ang tamang pagpili ng vitamins ay dapat based sa personal na pangangailangan, health condition, at lifestyles. Hindi porket trending o sikat ay dapat mo nang inumin. With proper guidance, makakatulong talaga ang supplements para mapunan ang nutritional gaps at mas mapabuti ang overall health mo. So kung natuto ka sa video natin na to, huwag kalimutang i-like, share, and subscribe. So comment down below kung may karanasan ka na gusto mong i-share or may tanong ka tungkol sa topic natin na to. Or kung ano man yung gamot or supplements na iniinom mo, share mo naman sa amin. So salamat sa panonood guys. Hanggang sa next video ulit natin. Muli, as a registered pharmacist, ako ay nagpapaalala na ugaliin magtanong sa doktor o pharmacist patungkol sa inyong gamot para maiwasan natin yung medication error o paglala ng inyong kondisyon. So see you and have a great day po. Bye-bye!